Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope Libra para sa Pebrero labing pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, maaari mong maramdaman ang pagbabago at pag-agos ng iyong mga emosyon ng mas malalim kaysa karaniwan. Ang mga enerhiya sa iyong paligid ay may kakayahang baguhin ang iyong damdamin, lalo na kapag ang iyong pakiramdam ng balanse ay nababago o naabala. Mahalaga sa araw na ito na tanggapin at yakapin mo ang iyong mga nararamdaman kaysa labanan ang mga ito, dahil ang pag-unawa at pagtanggap sa iyong mga emosyon ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong pagkakapantay-pantay at magpatuloy sa iyong araw ng may kahinahunan at kagandahan. Habang ang buwan ay nakapwesto sa iyong tanda, Libra, ang tawag para sa pagkakaroon ng harmonya ay nararamdaman ng malakas sa iyong puso. Maaaring maramdaman mong itinutulak ka ng universo upang tuklasin ang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng higit na pagkakasunduan at pagkakaisa. Ang araw na ito ay may pagdama ng pagbabago at transisyon, at ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang masusing pagnilayan ang iyong mga layunin, pagpapahalaga, at relasyon. Ang enerhiya ng buwan sa iyong tanda ay nagsisilbing gabay upang tuklasin ang iyong mas malalim na nararamdaman, at matutunan kung anong mga bahagi ng iyong buhay ang kinakailangang baguhin upang makamtan ang tunay na balanse na iyong hinahanap. Sa ganitong moment ng pagmumuni-muni, mahalagang maglaan ng oras upang tanungin ang iyong sarili kung paanong ang iyong mga hindi natitinag na hangarin ay maaaring makaapekto sa iyong mga desisyon at aksyon. Ang patuloy na paghahangad ng higit ay maaaring magdala sa iyo ng mga pagkatalo at kalituhan, kaya't ang pagiging tapat sa iyong nararamdaman at pagpapatawad sa iyong sarili ay napakahalaga. Kung laging humahanap ng bagong bagay, hindi mo nabibigyan ng sapat na pansin ang mga bagay na mayroon ka na. Sa araw na ito, maglaan ng oras upang tanggapin ang iyong sarili, pati na ang iyong mga kahinaan at pagkukulang, at hayaang magbukas ito ng pinto para sa higit na pagkakasundo at kaligayahan sa iyong buhay. Ang pagtanggap sa iyong kabuuan, pati na ang iyong mga imperpeksyon, ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas malalim na kaalaman tungkol sa iyong sarili at mas tunay na kaligayahan.
Habang dumadaan ka sa araw na ito, maglaan ng oras upang maghanap ng kapayapaan sa kabila ng kalituhan ng mga emosyon. Maaaring may mga sitwasyon na magdudulot ng hindi pagkakasundo o hindi pagkakaintindihan sa iyong paligid, ngunit huwag magpadala sa mga ito. Gamitin ang pagkakaroon ng buwan sa iyong tanda upang muling kumonekta sa iyong mga pinahahalagahan at sa iyong mga nais sa buhay. Huwag hayaang ang maliliit na alon ng emosyon ay makaapekto sa iyong kabuuang kaligayahan. Ang pagmumuni-muni at pagsasagawa ng mga kasanayan sa pagpapatahimik ng isipan, gaya ng meditasyon o simpleng paglalakad sa kalikasan, ay makakatulong sa iyong makuha ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga bagay sa iyong isipan at sa iyong puso. Maging bukas din sa mga pagkakataon ng pagbabago, sapagkat ang mga ito ay nagsisilbing gabay patungo sa mas magaan at mas masayang buhay. Mahalaga sa iyo ang pagkakaroon ng balanseng relasyon sa iba, Libra. Sa araw na ito, maaaring mapansin mo na ang iyong kakayahan upang magbigay at tumanggap ng pagmamahal ay magiging sentro ng iyong mga relasyon. Ang mga taong malapit sa iyo, tulad ng iyong pamilya at mga kaibigan, ay may mahalagang papel sa iyong kasalukuyang kalagayan. Huwag kalimutan ang halaga ng kanilang suporta at ang kanilang kahalagahan sa iyong buhay. Ang mga simpleng galak na dulot ng mga koneksyon sa mga mahal sa buhay ay makakatulong upang magdala ng kaligayahan at kagalakan sa iyong buhay. Ang iyong pag-unawa at pagpapahalaga sa kanila ay magbabalik sa iyo ng mas maraming pagpapahalaga at pagmamahal. Isaisip na, habang ikaw ay naglalakbay sa daan ng balanse, hindi mo dapat ikompromiso ang iyong sariling mga pangangailangan at hangarin. Sa iyong likas na hilig na maging makatarungan at maayos sa pakikitungo sa iba, minsan ay maaaring mawalan ka ng sapat na oras para sa iyong sarili. Ang pagkakataong ito ay isang paalala upang maglaan ng oras para sa iyong sariling kagalingan at pagpapabuti. Ang iyong mga emosyon, pangarap, at mga pangangailangan ay kasing halaga ng mga pangangailangan ng iba. Huwag matakot na magtakda ng mga hangganan at magsalita para sa iyong sarili. Ang pagiging tapat sa iyong sarili at hindi pagbabalewala sa iyong mga personal na pangarap ay isang hakbang patungo sa tunay na kaligayahan at kasiyahan sa buhay. Magandang isama sa iyong araw ang isang pagninilay at magsuot ng kulay asul upang magbigay ng lakas at kapayapaan sa iyong isipan. Ang asul na kulay ay magbibigay daan sa pagkakaroon ng isang balanseng kalooban at magpapalakas ng iyong emosyonal na katatagan.
Ang mga numerong tatlo at pitong ay magiging swerte sa iyong araw ngayon, kaya't maghanap ng mga pagkakataon kung saan maaari mong magamit ang mga numerong ito, tulad ng sa iyong mga proyekto, usapan, o desisyon sa buhay. Ang mga gawain na makakatulong sa iyo upang mag-recharge at maglaan ng oras sa pagmumuni-muni, tulad ng pagbabasa ng isang inspirasyonal na aklat o paggawa ng mga art na nagpapalakas sa iyong emosyonal na kalusugan, ay magiging maganda at maswerteng gawain sa araw na ito. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay pinapalakas ng enerhiya ng buwan na nasa iyong tanda, at habang ikaw ay lumalakad sa iyong landas, madarama mo ang malalim na koneksyon sa iyong mga emosyon at pangangailangan. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, may pagkakataon kang mapansin ang mga aspeto ng iyong buhay na maaaring hindi mo paganap na naiisip o napapansin. Ang mga pagninilay na ito ay magbibigay linaw sa iyong mga nararamdaman at magbibigay daan sa pag-unawa sa iyong tunay na mga hangarin. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok na dumarating sa iyong buhay, huwag kalimutan na ikaw ay may kakayahang magdala ng pagbabago at balanse sa iyong paligid. Ang mga maliliit na hakbang na iyong ginagawa sa bawat araw ay may malalim na epekto sa iyong kabuuang kapayapaan at kasiyahan sa buhay. Tulad ng iyong likas na hilig para sa harmonya at pagkakasundo, nararamdaman mong ang mga tao sa iyong paligid ay may mahalagang papel sa iyong araw. Ang iyong mga relasyon, mapapamilya, kaibigan, o kasamahan sa trabaho, ay maaaring magdulot ng mga positibong pagbabago o magbigay ng tulong at suporta. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, huwag kalimutan na ang iyong sariling kaligayahan at kagalingan ay nagsisimula sa iyong sarili. Mahalaga na maglaan ka ng oras upang pahalagahan ang iyong mga sarili at huwag hayaang mawala ng pag-aalaga para sa iyong mga pangangailangan. Habang ikaw ay nagbibigay at nagmamalasakit sa iba, tandaan na mahalaga ring maglaan ng panahon para sa iyong personal na pangangailangan. Ang oras para sa pagmumuni-muni, pagpapahinga, o paggawa ng mga bagay na nagpapalakas sa iyong emosyonal na kalusugan ay hindi lamang isang yaman, ito ay isang pangangailangan para sa iyong kalusugan at kaligayahan. Tignan mo ang mga tao sa paligid mo at maglaan ng panahon upang pahalagahan ang kanilang mga presensya sa iyong buhay. Ang mga simpleng bagay, tulad ng isang masayang usapan o isang simpleng salo-salo, ay maaaring magdulot ng napakalaking pagbabago sa iyong pananaw sa buhay.
Ang iyong kakayahang magbigay ng pagmamahal at malasakit ay hindi lamang makikinabang ang iba, kundi magbabalik din ng mas maraming pagmamahal at suporta sa iyo. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon sa mga mahal sa buhay ay magdudulot ng mas malalim na ugnayan at makakatulong sa iyong emosyonal na paglago. Isipin mo ang mga aspeto ng iyong buhay na may mga hindi pagkakasunduan o hindi pagkakaunawaan. Ang buwan na ito ay nag-aanyaya sa iyo na ayusin ang mga hindi pagkakasundo sa iyong mga relasyon upang magpatuloy ka ng mas maligaya at mas kontento. Minsan, ang pinakamahalagang hakbang ay ang pagiging handa na humingi ng tawad, magpatawad, at tanggapin ang mga pagkakamali ng iba. Hindi mo kailangan maging perpekto, at hindi mo kailangang magtakda ng masyadong mataas na pamantayan para sa iyong sarili o sa iba. Ang pagtanggap sa iyong mga kahinaan at ang pagbabalik loob sa mga relasyon ay makakatulong upang makahanap ng balanseng kaligayahan. Mahalaga rin na maglaan ng oras upang isalarawan ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Ano ang mga bagay na pinahahalagahan mo? Ano ang nais mong marating sa buhay? Sa ngayon, ang pagkakaroon ng malinaw na direksyon ay magiging daan upang mapagtanto mo ang iyong mga pangarap at magtagumpay sa mga aspeto ng iyong buhay na mahalaga sa iyo. Ang iyong mga pangarap ay may malalim na kahulugan, at ang mga hakbang na iyong tatahakin upang makamtan ang mga ito ay magdadala sa iyo ng higit pang tagumpay at kagalakan. Ang mga maliliit na tagumpay at ang bawat hakbang patungo sa iyong layunin ay magpapalakas sa iyong kalooban at magbibigay ng mas higit na kasiyahan sa bawat araw. Ang iyong swerte ay makikita sa kulay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kalinawan at kapayapaan. Habang ikaw ay naglalakbay patungo sa mas malalim na pagkilala sa iyong sarili at mas mataas na mga layunin, ang asul ay magbibigay liwanag sa iyong landas at magpapalakas sa iyong emosyonal na katatagan. Gamitin ang asul upang magdala ng pagkakabuo at katahimikan sa iyong buhay. Ang mga numerong tatlo at pitong ay magiging kapaki-pakinabang at maswerteng mga numero sa araw na ito, kaya't maglaan ng pansin sa mga pagkakataon kung saan maaaring magsimula ang mga positibong pagbabago o desisyon sa mga numerong ito. Kung ikaw ay nag-isip ng isang bagong proyekto o desisyon, maaaring ang mga numerong ito ay magbigay ng gabay at suporta sa iyong mga hakbang.
Sa araw na ito, ang pinakamahalagang gawain ay ang magbigay pansin sa iyong sarili. Maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapalakas sa iyong kaluluwa, mga aktibidad na nagdudulot sa iyo ng kasiyahan at kagaanan sa pakiramdam. Pwede itong maging isang oras ng pagninilay-nilay, pagbabasa ng isang libro, o kahit simpleng paglalakad sa kalikasan upang mag-recharge. Huwag kalimutan na ang pagpapalakas ng iyong emosyonal na kalusugan ay kasing halaga ng pagpapalakas ng iyong katawan. Ang mga gawain na magpapalakas sa iyong pag-isip at magbibigay sa iyo ng pagmumuni-muni ay magdadala sa iyo ng mas magaan at mas kontento na araw. Sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin mong ang kapayapaan at kagalakan ay nagsisimula sa iyong sariling puso. Ang mga hakbang na iyong tatahakin patungo sa iyong pangarap at sa iyong buhay ay magiging mas magaan at mas matagumpay sa tuwing ikaw ay magtataglay ng isang bukas na kalooban at may kasamang pasensya. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, binibigyan mo ang iyong sarili ng higit na pagkakataon na matutunan at magbago. Patuloy mong yakapin ang iyong mga pangarap at layunin, at tandaan na ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo patungo sa mas magaan at mas masayang buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.